Si Nathan ay isang ordinaryong binata na may simpleng buhay. Hindi siya naniniwala sa konsepto ng forever. Para sa kanya, ang pag-ibig ay isang ilusyon lamang. Isang kwentong nababasa sa mga nobela o napapanood sa pelikula. Ngunit nagbago ang lahat nang makita niya ang isang lumang liham sa loob ng isang libro sa kanilang lumang aklatan. Ang sulat ay nakapaloob sa isang simpleng sobre na may nakasulat na "Para sa aking minamahal." Sa kanyang pagkamausisa, binuksan niya ito at binasa. Mahal ko, alam kong hindi natin hawak ang tadhana, ngunit ang bawat araw na makasama kita ay parang panaginip. Salamat sa pagmamahal na hindi ko inakala. Kung darating man ang araw na hindi na tayo magkikita, nais kong malaman mo na minamahal kita ng buong puso. Elise. Nayanig si Nathan sa mga salitang iyon. Sino si Elise? Para kanino ang sulat? At bakit tila puno ng panghihinayang ang mga salitang nakasulat? Simula noon, hindi maalis sa isip ni Nathan ang liham. Pumunta siya sa aklatan araw-araw, umaasang makahanap ng kasagutan. Sa kanyang paghahanap, natuklasan niya ang isang lumang larawan na iniwan sa isa pang aklat. Isang dalagang nakangiti, nakatingin sa kalangitan. Sa likod ng larawan, nakasulat ang Elise nineteen ninety-eight. Mas lalo pang naging interesado si Nathan. Sino si Elise at ano ang nangyari sa kanya? Sa kanyang pagsasaliksik, nakausap niya si Lola Clara, ang tagapangalaga ng aklatan. Ayon kay Lola Clara, si Elise ay madalas pumunta sa aklatan noong dekada nineties. Mahilig siyang magsulat at magbasa ng mga nobela. Ngunit isang araw, bigla siyang nawala at walang nang nakakaalam kung nasaan siya. Isa siyang mahiwagang babae, wika ni Lola Clara. Laging malalim ang iniisip pero napakabait. Marami ang nagsasabing siya ang sumulat ng mga liham na iyon, pero walang makapagpatunay kung kanino niya ito isinulat.
Habang tumatagal, hindi na lamang tungkol kay Elise ang iniisip ni Nathan, kundi kung bakit tila naapektuhan siya ng liham na iyon. Siya rin ba ay naghahanap ng ganoong klaseng pagmamahal? Ang damdamin niyang dati walang pakialam sa pag-ibig ay biglang nagbago. Sa kanyang paghahanap ng kasagutan, natutunan ni Nathan na minsan ang pagmamahal ay hindi lamang nakukuha sa pagkakaroon ng relasyon. May mga taong nagmamahal ng buo kahit hindi ito nasusuklian. At doon nagsimula ang kanyang paglalakbay. Hindi lamang para kay Elise, kundi para mahanap ang kahulugan ng pag-ibig sa sarili niyang buhay.